Zombie Apocalypse.
Guys, dito po kami ngayon sa jeep. Nakasakay po kami ni Kuya Joselito. Papunta po kami ng Divisoria po. Yan, ito po guys. Yan, dito po tayo ngayon sa Divisoria. Ito po si tatay, sinamahan po natin. Ito po yung mabibili po naming gulong. Isang set na po ito guys, tatlo. Ayan, sa harapan po itong isa.
Ito sa hulihan.
Tapos sa hulihan po. Bali, 1.8 po daw ito guys.
Meron po kayong resibo?
Ayan, hindi na nagpatawad si ate dahil kasi medyo may kamahalan nga po talaga itong mga gulong. At saka isa pa guys, ayan oh. Makapal po ito guys, makapal oh. Ayan, makapal po yan kaysa sa iba po dito. Oh, manipis po ito. Ayan. Saka maliliit po yun na yung iba. Ayan po, malaki po siya. Kaya ayun po, 1.8. Dito po tayo ngayon guys. Ayan oh, marami pa pong mga gulong guys na mabibili. Na guys, ito na. Ayan, may resibo na si tatay. Hawak-hawak. Ayan po, 1.8 po siya, 1.8. Ayan. Ayan po. Ayan si tatay Joselito po natin. Ayan, nakabili na tayo ng gulong ng iyong kariton tatay.
Kain na lang ang ano natin.
Apo, ayan, kahoy na lang. Sige po. So guys, nakabili na po tayo ng mga gamit pang kariton ni tatay. Kaya may plywood na po tayo. Dalawang piraso.
Oo.
Meron po tayong kahoy guys. Ito guys, mga kahoy. Ayan na po guys, kompleto na po yan. Yung mga kahoy na yan. Good lumber po siya. So ngayon, susukatin na po namin guys. Pagputol-putulin na namin ni tatay. Pagkalipas po ng dalawang araw, binalikan ko po ito si tatay. Ito po, nabuo na niya po yung kanyang kariton. At ito po, nadatnan natin. Kinapos po ng pintura, pero siyempre, kailangan po natin bilhan para makumpleto na po lahat. At hindi po magiging batik-batik yung kanyang kariton para mapumugi naman po katulad ni tatay. Poging-pogi na po. Ayan. Ayan na po yun guys. Ayan, si tatay lang po gumawa nito. Si tatay. At ito na nga po guys. Ayan, napintura na po lahat. At yari na po lahat guys. Nagawa na po at nabuo na po yung hinahangad pong kariton ni Tatay Joselito. Ayan po. Ayan, meron na pong laman na mga kanyang kalakal. Ayan na po guys. So ayan, tibay po ng pagkakagawa ni Tatay Joselito. Siya lang pong gumawa nito guys. Ayan, at yun nga, pulido yung pagkakagawa guys. At ito po guys, ayan, tinitesting ni Tatay Joselito na itulak. Ayan, napakagaan po niyan guys. Hindi po siya nahirapan. Ayan o, napakagaan po. Napakagaan niya itulak po yan. Ayan guys.
Salamat po sa konting tulong na binigay ninyo.
Baka madulas po yung kariton ko.
Okay.
Papasalamat po sa sana marami po kayong mga tulungan.
Okay. Ma'am Moonlight, maraming salamat po. At ito po, napasaya ulit natin si Kuya Joselito dahil kasi po may bago na po siyang kariton. Hindi na po siya mahirapan, hindi katulad dati at nangangamba po siyang masira pa. Ayan, ito po talagang matibay na po itong pagkakagawa niya. Ano po naramdaman nyo at mayroon na po kayong bagong kariton, Kuya?
Masaya naman ako dahil napalitan na yung kariton ko. Ngayon, hindi na ako nahirapan magtulak at ginhawa rin ako.
Opo. Ayan na guys. Ayan na si Kuya, hindi na po mahirapan magtulak dahil kasi ang gaan na po guys itulak.
Una kasi kariton ko, mabigat eh.
Mabigat po yon.
Habang tumatagal kasi yung mga unang kariton ko, mga punit na po yun.
Okay. Ano lang to, mga ritaso kuya para bago mabuo yung ano, yung kariton niyo po.
Oo. Oo.
Sige kuya, hindi lang po yan kuya. Dahil kasi may bago ka ng kariton, eh siyempre, mayroon pa po tayong konting grocery kuya na ibibigay sa inyo dahil sa kagustuhan po ng ating sponsor. Ito po kuya, tanggapin niyo po. Ayan po. Ito guys, may grocery po tayo na dala-dala dahil sa kagustuhan po ng ating sponsor. Ito, pwede nyo po kuya buksan kung ano po yung nilalaman po niyan. Ayan, bubuksan na po ni kuya yung ating grocery. Ayan po guys. Ayan. Tingnan nyo po kuya kung ano po nilalaman yan. Ayan. Ayan na guys, bubuksan na ni kuya. Ayan guys, may mga pangmerinda yan guys. Ayan, may shampoo siya. Sabon, panlaba, panligo. Ayan na guys, may moron kape tayo. Nilagyan na natin ng kape guys na marami. Ayan, dalawang pack po yan na greatest. At saka ito po, yung mga dilata niya guys. O ayan. Ayan na po guys, para kahit papano hindi mahirapan na si kuya at hindi na problema pang araw-araw niya. At saka isa pa po guys, hindi pa po natin natantanan yan dahil kasi meron pa po tayong konting cash na may bibigay kay Kuya Joselito. Mayroon pa po tayong 500 pesos. Kuya, meron pa po tayong konting cash. Tanggapin niyo po kuya. Ayan na guys, hawak-hawak na ni kuya yung ating 500 cash. Oh. Ayan. Ayan naman kaya kuya, yung 500 na yan ay kay Ate B naman po yan kuya. Pasalamatan mo lang din po si Ate B natin.
Salamat po sa 500 na binigay.
Ate B, ito na po yung pinabahagi mong blessings. Ito na po, natin na po kay Kuya Joselito. So, sige po guys, maraming salamat at God bless po sa atin lahat. Tatay, ano, ingat ka na lang po at ikaw na po bahala dyan tatay ha.
Okay.
Sige po. Ayan, ito na po guys. Ayan, maraming salamat po sa mabutihang puso natin na sponsor, si Ma'am Moonlight. Dahil kasi po, natupad po yung hiling ni Kuya Joselito na magkaroon po siya ng bagong kariton. At ito nga po ay binigay ni Ma'am Moonlight natin at para to pa rin yung kahilingan ni Kuya Lito natin. Maraming salamat po Ma'am Moonlight at more Blessings pa po sa iyo, ma'am.